Naiimbestigahan daw kayo na inciting to sedition po dahil nga dun sa mga sinasabi nyo.
Ay, kulong ako, patayin ako, gusto nila. Wala yan sa akin. Okay lang.
Meron po ba, sir, na may sinasabing lumapit na daw ba sa inyo for kudeta, mga militar o civilian?
Ay, mahirap pag-usapan dito dahil baka mahaluan ng politics tong pagtulong ko sa transport group. Eh. Sa ibang lugar, ibang okasyon, ha?
Hiwalay naman na to, sir, eh. Hiwalay na to.
Oo, hiwalay na labas to, sir, eh.
Hiwalay na, sir.
Oo nga po, sir.
<laughs> Hindi na namin to ihalo doon.
Hindi, mahirap, mahirap. Baka sakalan nila. Basta masasabi ko lang, lahat ng sinasabi nila, puro kalokohan, walang katotohanan, magpapakulong ako kung may katotohanan mga sinasabi nila. Lahat na yan, mga asong ulol, pag nakaamoy ng pera, kumakagat.
Sa kampo po ni Presidente yan? Kampo ni Presidente.
Ikaw nagsabi, hindi ako.
Sir, kanino yan? Kanino yan, sir?
<laughs> Sino tinutukoy niyo, sir?
Sino tinutukoy, sir?
Ikaw nagsabi. Sabi mo, Malacanang.
So, sino nga po, sir?
So you admit, sir,
Pero kayo ba, sir, sino ba ang tinutukoy?
Oo, sino ba tinutukoy nyo?
Mula sa gobyerno?
Ang tinutukoy ko saan?
Opo, yun, yung sinasabi ninyong
na kumakagat sa pera?
Ba't ayaw sabihin?
tumatahol, gano'n.
Ano sabihin? Ano? Ano?